35 katuig ko nga nanguskos sa CR sa abroad. Para lang mahatagan og maayong ugma ang akong pamilya. Apan dihang nagkasakit ko, dili na sila kapasaka sa ako Gusto lang na akong i-share sa imong programa DJ sa mga akong kaagi og istorya. Aron usab, mapanaminan ug makuhaan pagtulun pagtulunan sa mga suking tigpaminaw nimo. mo labi na sa mga breadwinner sa pamilya. Tawagan na lang kong Nanay Emma. 58 anyos ko o taga hilang sa Mindanao. Wa ko'y pamilya, DJ Sam. Kanang kaugalingon yun na ko ba tungod kay wa ko na minyo. Dili tungod kay chusi ko sa mga lalaki. Apan tungod sobra ang akong pagmahal sa akong pamilya. Pait may kaniad to, DJ Sam. To the point nga di nagani mi katilaw og kanon na sulod sa usa ka adlaw. As inwa, jud mi kaon. Tungod kay ang among amahan na tuod. Pero kuwang pa sa iyahang mga bisyo. Kulang ra sa inom og para sa iyahang mga barkada. Samtang akong inahan, maura po din tawon ang isaligan na mo. Iyahang pangipo og limonsito pero usahay gamay rapod kaayo ang income DJ Sam. Usahay ganino matug na lang misa ko mga igsuon nga way kaon. Mauna ang rason nga gisumpa jud ang among kapubrihon. Ug miingon gid ko sa akong kaugalingon nga maning kamot ko. Aron ako ang muputol sa among kalisod. By 23 anyos ko DJ Sam dihang nagsugod na ko og panimpalad sa abroad. Dili lalim ang trabaho, pero gisugal na ako ang akong kinabuhi para jud sa akong pamilya. Sukad nag-abroad ko DJ Sam, napakaon na nako sila glami nga pagkaon. Dili na problema sa ilang pagkaon adlaw-adlaw. Nakaiskwela na sila og nakapamiste na sila og tarong. Unlike before, nga bulihon ng intawen mi sa among mga classmates. Tungod mga hugaw lagi daw mi og mga baho. Kung sumahon DJ Sam, kung responsable lang yun ang among ginikanan, kaya ra jud minila mabuhi. Tungod kay lima ra man mi Uban man gani diha, sobra pa napulo ka mag na kaya man ganing itaguyod sa ilang mga ginikanan. Pero tungod kay irresponsable ang among amahan, maong maglisod jud miglahutay sa adlaw-adlaw. Halos wa kuy uli-uli sa Pilipinas DJ Sam. Extend, extend lang yun ang akong kontrata. Ay kung muuli ko, wa ko'y ikahatag sa akong pamilya nga nag-eskwela. Wa'y makaon ang akong pamilya. Pila pagpanlabay sa panahon na DJ Sam? Natiguang na lang intawon ko. Wa, yun ko'y tigum. Tungod kay Tanan, paingon ra sa akong pamilya. Wa pod kay kaugaling pamilya. Tungod kay wa nag-attempt nga magkarelasyon na DJ Sam. Tungod lagi kay dili ko gusto distraction. Napahuman na ako ang akong upat ka mga manghod. Pati ang akong mga pag-umangkon. Kay lagi pilaraman po ang sweldo sa Pilipinas. Four years ago, namatay ang akong inahan na DJ Sam. Gusto unta kay nako mo muulit. Apan dipugngan ko sa akong manghod kay lagi, basin daw mapornada ang pang sa iyahang anak. Namina ko niya DJ Sam kay medical baya ang kurso sa iyahang anak. Maglisod siya nga siya raang musuporta. Malipayon pud ko kay naa na jud mi finally doktor sa among pamilya. Apan last year, nagkasakit ko glala kaayo DJ Sam. Nagka problema ko sa baga o gallbladder nako. Gioperahan jud ko. After one month, gipapauli una ako sa akong amo sa Pilipinas. Gipahibalo na ako ang akong manghod apan nasuko siya. Kay unsaon na lang daw ang iyahang anak. Duha pa daw katuig ang latasunon una makagraduate siya sa pagkadoktor. Ug karon daw ang pinaka crucial na mga tuig sa iyang kurso. Mas gikinahanglan jud daw nila ang akong assistance sa pinansyal. Naglalis mi DJ Sam sa telepono. Kay ni jud na ako magrest. Ug didto pud nako na realize nga wa gid koy lugar sa ilang mga kasing-kasing. Wa silay care para sa ako a. Ah. Niuli kong Pilipinas sa DJ Sam 3 months ago para magpaalim. Gisundo ko nila sa airport kay excited man sila sa akong mga pasalubong. Pero wa ko nila gipasaka sa ilaha. Maghotel na lang daw ko DJ Sam ingon pa nga akong manghod nga lalaki. Ngila daw og batasan ng iyang asawa, basin o niya daw og maglalis lang daw mi, eh. kay nasuko jud daw pag ayo sa ako ah. Tungod kay nanganib daw nga di mahuman ang iyang anak sa medikal ni ini nga kurso. Ang isa nga manghod ako nga babay pod, natagaw kaayo di siya sam. Purus lalaki na lang ang giatupag. Tulo ang iyang mga anak ha, gagmay pa, pero halos huay panahon tungod kay sige magdala-dala og lalaki klase-klase sa ilaha. Di daw ko pwede dito, kay guot na daw sila. Ang manghod na nga isa po, di daw siya makapasakan ako kay di daw musugot ang iyahang bana. Samantalang ang among bunso, nakipuyo ra po daw sila sa iyahang ugangan, mauaw daw siya. Wa jud ko'y masakan, in short, DJ Sam. Maong nagrenta na lang ko gamay nga kwarto igo igo nga makasugakod ko. Apan maulagi, mapuguskid ko uglihok bisan kapoy uglain na nga kong lawas. Kay wak mang kuy kauban nga mo at iman ako. Mauna DJ Sam sa mga viewers nimo? mo? Di jud nato garantiya nga kung doon na may gitabangan ta ng mga kapamilya nato, maluoy po sila sa atua. Di ta garantiya nga kung mutabang ta nila, mutabang po sila sa atua sa umaabot. Di pa human ako silag pa eskwela. Pero ako ang way na human. Di na ako silag maayong kahimtang sa kinabuhi. Pero ako ang walang wala karon. Gul ka ko DJ Sam kay pila ra ba ang kwarta nga gipabaon sa akong amo dinhi sa ako a. Ah. Kabaw mo sa unang tuig gani abroad ko, di jud lalim ang akong naagian. Niagi pud kog maltrato sa mga una nakong na amo. Ang worst pa, girape ko sa bana sa akong amo DJ Sam. Niagi pud kog takas sa pauli sa embassy. Apan wa ko magsaba nga girape ko aron ko mapaulit din sa Pilipinas. Ugaling man, wa na ko ikahatag sa akong pamilya kay wa naman ko'y trabaho. Ang amo na ako karoon na mauna ang ikawalo na kong amo. Buutan, maong nagdugay ko. Aliwala sa ako mga nagian, DJ Sam, wa ko magsaba sa ilaha. Aron sila mamroblema problema o maguul sa ako Pero bisan pa man di ay kung makaibaw sila sa tinuod. Wak man di ay gihapon sila ay pakialam sa ako ah. Kwarta lang ang ilang habol sa ako ah, DJ Sam. Wa na po nga mong bay, kagibaligya di ay ni Papa o gatua sila puyo sa iyahang bagong asawa. Ni Sulay kong chat sa akong pag na duha Jay Sam nga akong gipa Pero gisin ra ko nila. Kabaho pa lang ko no nga anak day sila, may paywa na lang ko Tabang og nagminyo na lang kog akua. Giuna na ako ang akong kaugalingon. DJ Sam ginaampo na lang nako na ang akong sitwasyon karon. Kung tagaan pa man kog extension sa kinabuhi ni Lord, unta hatagan ko og giya kung unsay angay na kong buhaton karon tungod kay wa ko kahibaw mao nang sa mga abroad og breadwinners din ha sa pamilya ay mo panundog nako na pagbilin jud mo para sa inyong mga kaugalingon kay di tanang miyembro sa pamilya maayo og balatian para sa atua. Dagan kayong salamat DJ Sam sa pagbasa ning akong kaagi. Sa mga OFW, pag-amping intawon mo o guha igleksyon ang nahitabo nako karon. Imong Sander, DJ Sam, Nanay Emma.